Wash out mga bahay namin dito, sir. Ubos yan. Tumba lahat yan.
Paano kayo nakatira, paano kayo nag-survive nung Odette?
Meron po kami ano dyan, evacuation.
Evacuation center to.
Kung walang evacuation, sir, baka patay kami dito.
Ito ang napakagandang isla ng Pag-asa. At sa paglilibot ko dito ay nakapanayam ko ang mag-asawang nakatira na dito noong 2007 pa lang.
Pero pag medyo makapal, binibenta
Ano siya?
Ano po yan?
namin sa ano.
Ibibenta po ninyo?
Paano yan, sir? Pang-ulam lang muna. Ngayon.
Ah, pang-ulam niyo muna.
Oo, gawa ng may bagong dating mga kaibigan, aabutan namin ng ulam.
Ah, opo.
Kasi
Magkano po isang kilo pwede bumili? <laughs> Meron po kayong huli ngayon?
Yan lang po sir, yung huli namin.
parang alanganin na, kaunti lang, sir.
Kasi ano lang man yan siya, mall-mall.
Oo, isda.
Ah, mulmul lang.
Maliliit.
Mall, sarhento.
Ay, ano yung malaking yan?
Maliliit na isda, oh, yung sarhento, tawag nila.
Ah, sarhento. Ano pong luto niyan?
Ito, sir, oh.
Paksiw.
Paksiw.
Talagang paksiw lang yan.
Eto,
Ito yung sa
Yung tawag nila dito, sarhento, sir. Oh, kasi may guhit-guhit, oh.
sarhento.
Opo, oh, sarhento tawag nila dyan.
Ilang buwan na po kayo dito? Ilang taon na po kayo dito? Na nakatira?
Tagal na, sir.
Pabalik-balik sir.
2007 pa kami rito. Opo.
2007 pa rin kayo dito. Ah, ilan yung dala niyong pamilya dito? Ilan po yung anak ninyo?
Isa lang, sir.
Ah, saan po kayo galing?
Pamangkin na lang. Oo. Dyan din sa mainland, Palawan.
Ah, Palawan.
Puerto Princesa.
Bakit niyo po napili ang pumunta dito sa Kalayaan?
Oh, gawa ng hirap ng buhay, sir. Walang, siyempre, wala trabaho sa Puerto dito.
Hmm.
Makapangisda lang.
Oo.
Oh.
Ah, nag-snorkeling din po kayo.
Oh.
Kaya pangingisda lang po yung trabaho po niyo dito.
Ano kami sir? Ah, enumerate.
Mahirap maghanap ng trabaho doon. Ay dito, nagtrabaho akong construction nung una. Nagustuhan ko gawa ng siyempre malapit sa dagat, mahilig din kami sa dagat.
Mm.
Ngayon, nakita namin na okay naman dito. Ah. Nakakaipon ka, sir.
Mm.
Wala namang gastos dito gaano. Gawa ng
Oo. Yung isda, yung isda.
may isda, may
Nahulog.
subsidy kami sa gobyerno, sir.
Ah, may subsidy kayo dito.
Opo.
Ano po yung subsidy po ninyo?
Sa ngayon, bigas na lang. Sige po, sir. Talagang ganito ang buhay namin dito. Hindi ka naman makapagsaka, wala mamundok. <laughs>
Pero paano yung mga vegetable po ninyo? Saan kayo kumukuha ng vegetable dito?
Garden, sir.
May sarili kami
Back garden.
Saan yung garden nyo dito?
diyan sa loob sir.
Nandyan, sir. Kaso,
Kaso lang ano siya ngayon kay kalakasan ng hangin nakaraan.
katatapos na ng malakas na hangin, sir. Patay pati.
Anong tinatanim nyo?
Yung mga madadali lang.
May talong, may okra, may sitaw, kamatis.
May seedlings pa ba kayo dito?
Sa ngayon wala na.
Wala na nga, sir, eh.
Ang palaya, nakabunga lang ng dalawang bisis, pinaspas ng
Ano?
Malakas ang hangin, sir.
hangin.
Ah.
Pinahirapan kami ng hangin.
Tuyo.
At ngayon lang kaya gumanda ang panahon. Matagal din kaya, halos
Tatlong araw pa lang yung ano.
Mm.
Odette, yung bagyo. Ang lakas.
Opo, ano pong nangyari nung Odette?
Ay, wash out mga bahay namin dito, sir. Ubos yan. Tumba lahat yan.
Paano kayo nakatira, paano kayo nag-survive nung Odette?
Meron po kami ano dyan, evacuation.
Evacuation center to.
Kung walang evacuation, sir, baka patay kami dito. Ang lakas ng hangin.
Hmm.
Ayan, oh, patay nga yung pagkalalaking, siguro mga 50 years na yung puno na yan. Patay pa, oh. Pinatay ng hangin.
Ah, maraming naputol na kahoy pala.
Oo, sir.
Grabe ba? Ha? Ewan ko. Parang nabigla siya nang iniwanan natin tapos di ba tinawag ko siya? Nagulat siya paglabas niya, ibang nakita niya. Bukno yata yung kasalubong niya. <laughs>
So yan, kung ng net lang ang ginagamit nyo dito.
Tsaka meron tayong ano dyan, meron tayong kalaban dyan sa dagat na kumakain ng coral, sir.
Ano po yun?
Yung tinatawag nila na puro ng tinik.
Ah, yung kwan, oo,
Oh, crown of
Crown of Thorns, oo.
Kapag
Dapag. Tawag nila dyan. <clears throat>
Isa po ba kayo sa mga unang nanirahan dito sa Pag-asa? Or sino pong kasama?
Ay, mas merong nauna, sir.
Sino po?
Si Kuya Ronnie, kuham ko.
Dito, wala.
Andito ba siya?
Nasa baba, sir, bumaba.
Ah, po. Kailan po siya nandito?
Nung last week lang siya bumaba, no?
Bago lang kasi yun siya bumaba eh.
Ay, nasa Puerto Princesa siya.
Opo, pero yung misis niya nandyan.
Ah, saan pong bahay nila?
Andun, sir, sa kabila.
Ah, okay.
O, pwede mo yun, ano.
Kayo, kailan sila nandito?
Ay, parang 2007 ako, parang sila 2002, 4, gano'n.
Ah, 2002, 2004.
Opo, mas nauna sila, sir.
Opo.
So, noong unang pumunta kayo dito, kumusta yung buhay?
Malungkot, sir. Siyempre, ilan-ilan lang ano, sibilyan katulad namin. Puro sundalo na.
Ano lang dati eh, 19 katao lang na sibilyan ang mayroon dito.
19 lang.
Oo.
Hindi tulad ngayon na napakarami na namin.
Ay ngayon, marami na kami. Masaya na.
Ilan na po yung lahat ng tao dito sa Kwan, Kalayaan?
Sa ngayon, sir, parang nasa ano kami dito? Mga 200, 300 mami. No? Wala.
Nasa
Samantalang dati, 19 lang. Kasi meron tayong ano eh, halos nasa 50 families na.
Yung mga tao dito ngayon. 60 ang ano, household.
Household.
60 households. 60 households na po.
Opo.
Lahat fishing.
Yung iba kasi sir, empleyado ng munisipyo yun.
Ah, empleyado ng munisipyo, mga kagawad, barangay captain.
Yung mga ano nila, COS, contract of service.
Opo.
Contract of service, sir, dyan.
Ano po yung ginagawa po dito?
Yung mga empleyado, sir,
Ano po yung ginagawa po dyan ngayon?
tulad ito yung ginagawa yung pisto ng sheltered port.
Ah, sheltered port.
Oh, sheltered port. Oh.
O kasi pangisdaan to kasi kailangan ng sheltered port ng mga Pilipino, di ba?
Opo, oh. Tapos yan yung runway, sinimento.
Oo. Opo.
Dati pag kaunting ulan, di na makalapag eroplano dito eh. Ay ngayon kahit medyo maulan-ulan, okay na gawa ng hindi na siya babaon.